Hindi lang basta pagde-deport sa mga POGO worker ang inaasikaso ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Ang ilan sa kanila, maiiwan ang mga sanggol na anak. May panawagan sa gobyerno ang ina ng mga sanggol. Saksi, si Marisol Abdurahman, exclusive.
Siya si Maya, hindi niya tunay na pangalan. May anak siyang isang taong gulang sa isang Chinese POGO worker na anumang araw ay posibleng ipa-deport sa China.
Hindi ko po alam kung ano po yung magiging mangyayari po talaga sa amin ng anak ko. Since wala po akong trabaho. And sa kanya po talaga kami naasa.
Ganyan din ang sitwasyon ni Aika, hindi rin niya tunay na pangalan.
Di ko rin po alam kung ano po talaga yung mangyayari sa kanya pagdating niya ng China.
Batid daw ni na Maya at Aika na oras na ma-deport, posibleng hindi na makitang muli ng kanilang mga anak ang kanilang mga ama, kaya panawagan nila sa gobyerno.
Yung may anak po na baka sakali pwede nilang i-consider po na palayain na lang po yung mga asawa namin.
Sana bigyan pa kami ng chance. Lalo na po yung may mga anak.
Mga batang maiiwan ng magulang nilang POGO worker. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, di inaasahang problema ito na lumitaw matapos ang magkakahiwalay na raid sa mga POGO.
Hindi ordinaryong problema ito kasi hindi namin ina-expect na may ganito eh. Ang alam lang namin, manghuhulo lang, manghuhuli lang kami ng mga POGO workers eh. Uh, yung pala, may mga iniwan din palang problema ito mga to.
Sa ngayon, merong labing limang baby na anak ng mga POGO worker ang sinusuportahan ng P A O C. Nakikipag-ugnayan na raw sila sa D S W D para sa karampatang tulong.
Nakakalungkot kasi ang hinihingi sa amin nito is tulungan sila kasi nga since napa-deport na yung mga tatay, mga tatay nito, so wala silang panggastos, wala silang panggatas. Uh, minsan nga pag nagkakasakit yung mga bata, sa amin din lumalapit para padala sa ospital.
Nasa pangangalaga rin ng P A O C ang dalawang taong gulang na anak ng Vietnamese na ina at Chinese na ama.
Lumalabas na yung bata stateless dahil wala siyang, maghihintay pa siya ng ano, ng uh, uh, siguro eighteen years old para makapamili siya kung anong nationality ang kukunin niya.
Base sa datos ng Bureau of Immigration, noong Nobyembre, nasa isang daang libong dayuhang POGO workers pa ang inaasahang i-deport sa kani-kanilang bansa. Para sa G M A Integrated News, ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.